Grabe guys, oh, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Ito na yung ano, biglang kulimlim niya kanina. Kumulimlim, ang tirik-tirik ng araw, tapos biglang kulimlim. Lakas. Tapos may kasamang kulog. Hello guys, good morning! Dahil maaga ulit nagising ang mga bata at walang hatid si Asi sa mga bata sa school. So eto, sasama kami, imbis na maglalakad kami, sasama na lang kami para bumili ng gatas sa may tulay. Gatas para may pangkape kami. Ano pa lang dito, 6:30. Ganun siya kaaga. At maaga din kasi na nahatid yung gatas sa may bilihan. So, ayan, punta tayo doon para makapagpakulo na tayo ng ating gatas at makainom na tayo ng gatas sa umaga. At usual, ito yung ating daanan. Ito yung view natin. What? M, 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 M. At yun nga guys, gaya ng nakikita nyo, ako ay magtatanim ng ating pechay o yung tinatawag nilang patchoy. Yung nakalagay sa plastic kasi ay pakchoy. Yan. So iba yata ang pakchoy, iba ang bok choy, iba din yung pechay sa atin. Ang pechay ay sabi nila, white ang tangkay, tapos yung bok choy naman ay medyo green ang tangkay niya. So ito yung tatanim natin. Siyempre ang tawag nila dito ay Chinese sag. Pero bago yon, dahil nga tinanggalan ni Asis ng damo to kahapon, kagaya ng napanood nyo sa video natin kahapon. So lilinisan muna natin ng konti kasi may mga tiles na nakalagay dito. Yung napagkatan dati ng tiles na andyan pa din. Di ko alam kung aanhin ni Asis at ayaw niyang i-dispose. At may mga ano din kasi, may mga bato-bato ng konti. So linis-linis muna tayo ng konti bago tayo magtanim ng pechay or bok choy. Habang si Tonton ay nakaupo sa kanyang upuan at naandyan si Ama na nagpapahinga, kagaya nakikita nyo sa konting nakuha si Ama. Nakuha siya ng konti sa ating video. Ayan, nilalaro niya si Tonton. Kung naririnig niyo yung boses ni Ama, nilalaro niya si Tonton. Ayan. So, lilinis muna ako dito. Bali, nagpapahinga si Ama, kagawa nga ng nakikita nyo guys, oh, matindi ang tirik ng araw, kaya siya nagpahinga. Makulimlim kasi kanina, kaya nagka-cut siya ng grass dito sa, ayan, sa may tabi. Eh, dahil nga umaraw, ayun, pahinga siya. At saka kagagaling lang yan sa sakit.
Yan yung sinasabi ko kay Asis na matigas ang ulo ng nanay niya kasi kagagaling lang niya sa sakit. Ayan na naman siya, cut, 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 cut na naman siya ng grass. Ang init-init nga naman. Kaya nagkasakit si Ama kasi di ko alam kung saan sila pumunta ni Sabita. Siya yung kasama niya, yung isang hipag ni Asis. Na nagdamo sila. Pag uwi niya ng hapon, sobrang dami yung dala niya. Halos isa't kalahating sako ng damo yung dala niya. Eh mabigat ang isang sako ng damo ay napakabigat kasi naranasan ko na talagang nagbuhat niyan. Sobrang bigat, ang sakit pati sa ulo. Simula nung pag-uwi niya ng hapon na yun, yun din ang simula ng lagnat niya. So nagpahinga siya ng ilang araw, dinala ni Asis sa hospital nung nakaraan. Sa clinic, hindi pala hospital, dinala niya sa clinic. Kasama niya si Sadie kasi si Sadie din ay may sakit. Nilagnat din kasi si Sadie. So dalawa sila na dinala ni Asis sa clinic nung isang araw. After 2 days, ayan na naman. Cut, cut, cut na naman sila ng grass. Porket umokay ng konti ang kanilang pakiramdam, nagkakakat, cut, cut na naman sila ng grass. Tapos kahapon, sabi ko kay Asis kahapon, sabihan mo yung nanay mo na wag maghugas kasi di ba ang lakas ng ulan kahapon, nakita niyo yung video ko. Abay, naghuhugas siya ng pinggan nila, ang lakas-lakas ng ulan. Eh, di ba walang bubong dun sa hugasan nila ng pinggan? Nandun siya naghuhugas. Kaya sabi ko, sabihan mo yung nanay mo, kagaling lang niya sa sakit. Sabi ko kahapon kay Asis, naghuhugas siya dun ng pinggan, eh nag-uulan.
यो घाममा कता जाएको
Eh, matigas din kasi ang ulo nung nanay namin.
यो घाममा कता जाएको तँ चाहिँ कता जाएको?
Kagagaling lang sa sakit. Hindi mapirmi sa bahay, ayaw magpahinga sa bahay. Kaya iyan. So sabi ko, since nandito naman si Ama, sabi ko, ay di ano, magtatanim na lang din ako. Kasi dapat kahapon sana ng hapon, eh, ang lakas naman ng ulan. Tapos pagsilip ko kanina na andyan si Ama, nagkakat ng grass, sabi ko, ay pagkakataon ko, sabi ko, para may kasama ba ako dito sa may gilid ng bahay. Habang natutulog si Tonton. Kaso, paglabas ko, nagising naman tong isa. Kaya dala-dala namin diyan sa labas. Nakaupo. Buti na lang nagpapahinga din itong lola o di may mag-aalaga habang ako ay busy diyan maglinis-linis dito sa gilid at magtanim-tanim nga ng panggulay natin. Makabawi-bawi na ako ng konti pag lumalaki na si Tonton. Ayan, makapagtanim-tanim ulit tayo ng ating mga gulay-gulay. Meron pa akong okra dito pero hindi yata pwede magtanim ng okra sa ganitong panahon kasi nag-uulan siya. Hindi ako sure eh. Kasi dati nagtanim ako pa winter. Ah, hindi. Pa winter pala yung tanim ko dati ng okra. Hindi siya nabuhay, malamig. Ayaw. Sa winter, ang pechay ang ganda ng tubo. Ay, ng bakchoy pala, pakchoy. Pechay ako ng pechay. Maganda ang tubo niya kapag winter. Ganon din ang mga rayusag, turisag. Ang ganda ng tanim nila kapag medyo malamig ang panahon.
So, ayan, sabi ni Ama may konting hangin daw. Sabi niya, may konting hangin. So, ayan, ipapabukas ko to. Wala akong scissor. May, ano si Ama dyan, karit. Yung karit niya, yun yung gagamitin pangbukas. Magbudbud lang tayo ng kapiranggot lang, guys, kasi hindi naman natin maubos pag magtanim tayo ng madami kasi madali din kasi siyang, ano, madali siyang tumanda. Kailangan araw-arawin mo din. Kaso kapag pakchoy kasi, hindi masyadong ako lang. Mas gusto ni Asis ang rayusag. Eto, masarap to sa ginataan, ganyan. Yung rayusag, masarap siya sa sinigang. Kasi nung nakaraan, nagsinigang ako, yun ang nilagay ko. Masarap sa sinigang talaga ang dahon ng mustasa. Yung sinigang na isda, nag-isda kami nung nakaraan, sinigang na isda. Tapos naglagay ako ng rayusag, mustasa, dahon ng mustasa ba? Yun ang nilagay ko. Ang sarap niya. Perfect partner talaga. So, ayan, budbud, budbud lang tayo ng konti. Sabi din ni Ama, konti lang, sabi ni Ama. Minsan si Ama nag-uulam sila, minsan naman hindi. Ako lang talaga, kaming mga Pilipina lang talaga, sina Julie. Kagaya nung last December, last December, hindi nitong nakaraan, last December, nung hindi pa ako buntis. Di ba, ang dami kong pechay, ang dami kong pakchoy. Yon, binigay ko lahat doon sa, ano, Barrackpore dati. Ay, ang ingay naman ng aking alaga. Ayun, sabi ni Ama, ano daw yan? Plastic. Yung plastic ng upuan na ano, sabi niya, ano, kasi nga, dapat itatabi. Tatanggalin dapat ang mga bato-bato, ganyan, para maganda ang tubo ba. So, ayan guys, keep watching! Panoorin nyo muna akong magtanim-tanim ng konting gulay dito sa gilid ng bahay. Ayan. Dahil hindi na kumilimlim, tumigil na si Ama sa pag-cut ng grass. Yan yung ginagawa ni Ama.
At ang bata na gusto palaging nauugoy. Oh, ano? Ha? Bagong gising. Hi guys. Grabe ang init. Katapos ko lang maligo. Oh. Pero tingnan nyo naman ang pawis ko. Ay, sobrang init talaga. Ilang araw nang ganito ang tindi ng init. Pagdating ng hapon, biglang ulan. Parang kahapon, sobrang init kahapon. Tapos biglang kumulimlim, tapos umulan ng napakalakas. Ay. At ayun, habang ang alaga ko ay nasa labas, na andun kay Banji. Magbabalat ako ng, hindi maganda tong ano, ang ganda lang sa labas. Pero nung binuksan, hilaw. Hilaw bang tawag dito? Hindi siya yung orange. Ayaw ko yung <laughs> ganitong klase ng kalabasa. Gusto ko yung orange. Sana. Binili namin to kay Baji eh. Yung nagbabicycle na matanda. Marami kasi siyang gulay. Doon kami nabili. Ngayon, kaya ako bumili nitong kalabasa, di ba may coconut milk ako? Magagata ako ngayon ng gulay. Ito at saka ano lang, sitaw. Ito lang at saka sitaw, gagataan ko. Tapos, magpriprito ako ng isda. May nabili kaming isda kay Bayan nung nakaraan. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yun guys. Pero malapad siya. Ganito siya kalaking isda. Tapos malapad siyang ganyan. Na medyo manipis. Tapos wala siya masyadong buto. At hindi rin siya malansa. Hindi ko alam kung anong klaseng, ano, isda yun. Yun yung sinigang ko nung nakaraan, ang sarap. Na nilagyan ko ng ano, dahon ng mustasa. Ngayon naman, magagata naman ako. Sitaw at saka ito lang, kalabasa lang. Saka ko papatungan ng, ipapatong ko yung pritong isda. Kaya lang, itong kalabasa ay hindi siya yung orange. Parang hindi pa yata to kasi hinog. No? Yung kulay niya sa loob ay white. Ang gusto ko na kalabasa yung orange. <laughs> Yung orange ang loob niya.
Ay, nandyan na ang aking batuta. Ay, nandito na yung aking batuta. Ibinalik na.
Hungry daw, hungry.
Hungry? How come hungry? I feed him a while ago, ah.
Hungry. Asking Dede.
Ganda ng ngiti. Ah?
Asking Dede.
Hello, guys! Dear anak ko. Who's that? It's Tonton. Hello! Nandito na ang aking bata batuta. Eh, may ginagawa pa si Mami. So, yan, magpapadede muna ako, guys. At nagugutom daw. So, yun lang yung ating video for today. See you again next time. Bye everyone and God bless us all. Thank you so much po sa suporta palagi.